Medyo umuulan na naman ho dito.
Puspusan na ang paghahanda sa ilang bayan sa Aurora para sa posibleng panalasa ng Bagyong Paolo. Nagsagawa na roon ng preemptive evacuation. Ang ilang mangingisda, itinabi na rin ang kanilang mga bangka. Live mula sa Casiguran, Aurora, may unang balita si Sandra Aguinaldo. Sandra.
Yes, Iga, narito nga tayo sa Casiguran, Aurora at dito po ay nararanasan namin yung pag-ulan at pabugso-bugsong ihip ng hangin mula pa po kaninang madaling araw, pero hindi pa po ito yung sinasabi nila na kalakasan o yung torrential rain na inaasahan sa paglandfall po ng Bagyong Paolo. At kagabi nga po, Igan, ay inilagay na po sa signal number 3 ang Casiguran at Dilasag dito sa Hilagang Aurora. Ayon po sa Pag-asa Aurora ay may dalang malakas na hangin at malakas na ulan ang Bagyong Paolo, kaya pinag-iingat ang lahat, lalo na yung mga lugar sa northern portion po ng Aurora, at pinaghahandaan sa bahaging yan ang pagbaha at landslide dahil sa tinatawag na torrential rain. Pwede rin daw po magkaroon ng storm surge dito na aabot sa 3 meters. Kaya yung mga nakatira sa baybayin ay pinalikas na kahapon pa. Sa bayan nga ng Dipaculao, nag-iikot ang isa pong ambulansya na may loudspeaker para manawagan sa mga residente sa tabing dagat na lumikas nan. Gayunpaman, ilan sa aming nakausap ay nagsabing oobserbahan muna nila ang panahon bago sila lumikas. Yung mga bangka nila ay iniahon muna sa dagat at inilagay po sa gilid ng kalsada. Hindi muna pinapayagang pumalaot ang mga sasakyang pandagat. Kanselado na rin po ang pasok sa lahat ng paaralan dito. Private man po yan at public, at wala ring pasok ang lahat ng government offices. Igan, sa ngayon po ay inaasahan yung kalakasan ng ulan na dala ng Bagyong Paolo at 8 a.m. hanggang daw po bandang tanghali yan, Igan. At maaari din po daw pong maranasan yung malakas na hangin at daluyong na maaaring hanggang 3 meters sa baybayin po dito sa Hilagang Aurora. Yan muna po ang pinakahuling ulat mula dito sa Casiguran, Igan.
Maraming salamat at ingat, Sandra Aguinaldo.
Inirereklamo ng mga residente sa isang compound sa Parañaque ang baha roon kahit walang ulan. Marami na raw nagkakasakit dahil sa hindi humuhupang baha. May unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Evan, good morning. Baha 24/7, umulan man o umaraw. Lalo na kapag ganitong masama ang panahon. Ito ang sinasapit ng mga taga rito sa Pascual Compound 1 sa Parañaque.
Pahirapan kumilos sa mga residente rito sa Pascual Compound sa Barangay San Antonio tuwing papasok sa trabaho o paaralan. Susuong na sila agad sa baha paglabas ng bahay. Hindi lang ito dahil may bagyo o sama ng panahon, kundi ayon sa mga residente, wala raw maayos na drainage sa kanilang lugar.
Eh, nakakaano po, baka po maano po sila, leptospirosis, saka ano po, yung ganyan. Pagpasok, kailangan po ihatid po sila. Saka mabaho po yan pag na-stuck po. Ang baho po talaga, grabe.
Yes. Apo. Ganito yung kalbaryo, araw-araw ng mga taga rito sa Pascual Compound. Bukod sa perwisyo na yung mismong baha, ang problema pa rito, eh bumabaho yung tubig, nag-aamoy burak at dahil wala itong nilalagusan palayo rito, nagdadala rin ito ng banta ng iba't ibang mga sakit.
Meron na po kami residente na namatay sa baha. Yes po. Lepto po siya. Tapos meron din tayo mga residente na nagsasabi sa akin na masakit ang tiyan, masakit ang ulo dahil dun sa water na kasi yung water kasi bumabaho.
Tinatayang 120 na pamilya ang naapektuhan ng bahang tila hindi na humuhupa. Sisikapin namin kunan ng pahayag ang lokal na pamahalaan ng Parañaque. Ivan, yung nakikita ninyo ngayon, yan yung pump na pinag-ambagan dito mga homeowners dito para maibsan man lang yung baha. Pero ganito pa rin lagi yung sitwasyon dito. Sa konsultasyon nitong komunidad din sa lokal na pamahalaan, isa rin daw sa pag-aaralan ay yung epekto daw ng mga bagong tayong construction project sa paligid nitong komunidad dito sa access nila sa drainage. Ito ang unang balita mula rito sa Parañaque. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Lord, please send some help. Umabot na sa 14 ang bilang ng mga nasawi dito lamang po sa bayan ng San Remigio dahil po sa malakas na paglindol nitong September 30. Ayan po ay mula mismo sa lokal na pamahalaan nitong San Remigio. Sa katunayan, talaga hong bakas na bakas pa rito sa lugar nila kung gaano kalakas ang nangyari pagyanig. Ito po nga nakikita niyo nga gusali na yan, ganyan po kataas itong gumuho na Traffic Command Center nila. Ito na po siya ngayon. Hindi na mapapakinabangan yung pinakabubong ay pumatong na doon sa pinaka-flooring o pinakagusali nitong Traffic Command Center nila na ginagamit ho ng mga tao dito sa San Remigio. So ngayon, gaya na nakikita ninyo, hindi na ho ito mapapakinabangan. At dahil nga po doon sa maraming mga bahay ang may mga bitak, eh, natatakot na ho at karamihan sa mga residente tuloy ay nagsilikas na. Malaman ho natin mula dito kay Mayor Mariano Martinez ng San Remigio kung paano ba ang gagawin nila sa kalagayan ng ating mga kababayan. Mayor, magandang umaga po at kanina tinanong ko kayo, sabi niyo po karamihan sa mga residente po ng San Remigio ay lumikas, umalis sa kanilang mga bahay, dala ng takot o kaya naman may pinsala yung mga bahay nila. Ano po ang balak natin gawin sa mga kababayan natin na ito?
For now, relief lang yung operations first kay kasadaran, most of them, yeah, right, yeah, living outside, no water, no water.
Mabibigay, opo. Oo.
You food running out also. So mo yung problema.
Opo.
First problem for now is relief operations.
Opo. Ano pong mabibigay na anong magagawa ng national government? O may naibigay na ho ba sa inyong tulong ang national government? Kasi on our way here, nakita ho namin sa sakop na ng San Remigio, ang dami ng mga kababayan natin nasa tabing kalsada, may mga dalang placards, nanghihingi ho ng tubig at pagkain. Ano ho ang maibibigay o kung meron mang naibigay na ang national government?
Okay. Yesterday, dito ang President, President Bongbong Marcos, together with Rex Gatchalian and the people from the National Electrification Authority, yeah, we were briefed. And yeah, initially, actually, yeah, food packs from the DSWD is already coming. They promised to give us 18 to 20,000 food packs, which would answer our 20,000 households in the entire.
Okay. Apo, apo.
So each household will be able to get a food pack within the next few days.
Kailan po mapapamigay yan, Mayor?
Kay they've started already.
Apo.
Meron 1,700 packs have already arrived, and they promised that it will be coming as we go along.
Opo. Mayor, at sinabi, kanina may kausap kami, yung mga bahay daw po nila, may mga nakita sila mga sinkhole. May mga sinkhole nga ba nakita dito at gaano na ho karami?
Yes, for now we've found 11 already, 11, and I'm sure that we're finding more pa as we go along.
11. Oh, oo. Opo. Opo. So paano ho yun? Yung mga nakatira ho ba daw, palilikasin nyo na muna dahil siyempre hindi na ho magiging safe yun for them. At ang lokal na pamahalaan ho ba ay willing to provide them yung lugar, area, lupa na mapapagtayuan ng bago nilang tirahan?
We will go to that in a while, no? Yeah, but for now, actually, the president was here. He released us 20 million already. So that will be, I mean, that 20 million I'm going to use for relief operations, not yet for reconstruction.
Oo. Opo, opo.
But they also are giving us 75 million for infrastructure repair.
Opo, oo.
But most, I think that will not be even enough for our government infrastructures.
Oo.
So yung mga balay, hopefully we will be able to answer that as we go along. We were also hit by Yolanda mga 12, 13 years ago, no, 14 years ago, and we were able to survive.
Opo.
But it took a while.
Opo. And hopefully ito po ay malalagpasan din natin.
Yes, oh, we're very hopeful gihapon because then in Yolanda, it took weeks before we were able to reestablish electricity, water.
Opo, opo.
But now, we expect it to be in place, water and electricity, in the next few days.
Opo.
Oh, may kuryente na.
Actually, may kuryente na. Mula kagabi, may kuryente na po dito.
Yeah.
So medyo ang ano lang natin, yung supply po ng tubig.
May supply tubig and check the structures if they're check yung mga structures if they're really safe and to accept electricity and water.
Apo. Structure, yeah, importante po ma-check yung mga structure. Safe. Apo.
Oh.
Apo, maraming salamat po si Mayor Mariano Martinez. Actually, sabi nga ni Mayor, magagamit sana evacuation center itong kanilang San Remigio Sports Complex. Kaya lang na-damage nga po, so kailangan magkaroon pa ng pag-check dito sa gusali nito.
Nakikiisa sa panalangin para sa mga biktima ng lindol ang mga deboto sa Quiapo Church ngayong unang Biyernes ng buwan. Live mula sa Manila, may unang balita, si James Agustin. James, good morning.
Ivan, good morning. Kabilang sa panalangin ng ating mga kababayan na dumalo sa banal na misa ngayong umaga rito sa Quiapo Church ay para sa ating bansa sa gitna ng usapin ng korupsyon at para sa mga biktima ng kalamidad. Unang Biyernes sa buwan ng Oktubre, maraming mga deboto ang maagang dumalo sa banal na misa sa kabila ng pag-ambo na nararanasan ngayong umaga dito sa Quiapo, Maynila. Ang iba sa Plaza Miranda na pumwesto dahil puno na sa loob ng simbahan. Iba-iba ang panalangin ng mga deboto ng Poong Nazareno mula sa mga personal at para sa ating bansa. Kasama rin sa kanilang panalangin ng mga biktima ng lindol sa Cebu at mga nagdaang bagyo. Ang Archdiocese of Manila inilabas ang pastoral letter ni Archbishop Jose Cardinal Advincula na nag-uutos sa pagdarasal ng Oratio Imperata para sa katapatan, katotohanan, katarungan sa lahat ng simbahan at chapel na nasasakupan ng Archdiocese. Binanggit ni Cardinal Advincula na ang korupsyon ay hindi lang problemang politikal at ekonomiya, maituturing daw itong krisis sa moralidad at espiritual. Ipinag-utos din ang pagpapatunog sa mga kampana ng mga simbahan tuwing alas 8 ng gabi simula bukas, bahagi ng panawagan kontra korupsyon at pagbabagong loob.
Ngayon po, especially sa country natin, yung sa corruption nga po na sobrang malala na siya. Tapos yung sa Cebu nga po, yung mga naano ng lindol, tapos yung mga nakaraang bagyo din po. Yun po. Na sana po, yun, matulungan talaga ni Nazareno.
Personal po sa amin, sa family ko po, sa kataan po namin. Tapos sa pangkalahatan po, yung mga nangyayari sa atin sa kalamidad, yung mga sa senador po <laughs> natin.
Una, sa pamilya. Pangalawa, yung Pilipinas. Magkaroon ng kapayapaan. Kasi magulo na eh. Tsaka yung mga sakuna, na mailigtas yung lahat, lalo na yung mahihirap.
Ivan, sa mga oras na ito ay patuloy na nararanasan yung pag-ambon na kuminsan ay mahinang pag-ulan. Dito po yan sa Quiapo, Maynila. Kaya yung mga dumadalo sa Banal na Misa at hindi nakapasok sa loob ng simbahan dito sa Plaza Miranda ay nakapayong po talaga sila. At narinig natin na itong particular na Banal na Misa na ito ay ino-offer nila para doon sa mga biktima ng lindol sa Cebu. Yan ang unang balita mula rito sa lungsod ng Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.